Ay ayan, hello sa inyo mga kapatak, at yan na nga, pormadong pormado tayo dahil tayo naimbitahan mga kapatak. Masayang masaya ako ngayong araw dahil tayo ay makikipag-meet sa ating mga kaibigang vlogger dito sa Batangas mga kapatak. At syempre ang ating venue ay ang Porky's, dini lang yan mga kapatak, dini sa may Balagtas, Batangas, dini halos katapatan lang ng hyper. Di pagtawid mo lang ng overpass, inaririn na at dini titimusan natin ang kanilang mga pagkain mga kapatak. At syempre ng ating mga kadaupang palad, ang ating mga kaibigang vlogger dini sa Batangas. Dini ako'y samahan ninyo at nang makilala ninyo kung sino bagay makakasama natin dini. At yun nga, pagpasok din ng Porky's, ay nakita natin sina Sir Boyet at yun, yung mga staff ng Porky's na napakasisipag at napakababait. At yun nga, kitang-kita natin talagang nalantak na si Sir Jigs TV, nagsisimula na mag-vlog. Ay sa tunay na laang mga kapatak ko sa kainan at kainan ay yan ang aming panglaban. At dini nga mga kapatak, tayo na upo muna, tayo nakipagkwentuhan muna dini sa ating mga kasamang vlogger habang inaantay natin yung iba. At dini napansin tayo ni Sir Jigs TV. Ayan, at tayo nga'y binati. At dito nga ay dumating na ang ating mga kasamang vlogger. Yan, kailan yan? Si Sir Batman, yung It's Joke Time. Yan na yun, si Sir Batman. At yun nga si Dance Mortel, ang ating nag-iisang kabudol, dumating na din. At habang inaantay natin, tayo ngay nangangain na rin chicharon dini sa Porky's. At dini ngayon nagdating na ang ating mga kasamang vlogger. Ayan, si Miss Maybe Perez at saka ito si Angeline Honda Girl Handa, at sinalubong naman sila ni Sir Boyet Melo. At syempre dumating na din na nag-iisang Barbie ng Batangas, si Miss Trisha Mirambil, at kasabay nga rin si Sir Emil. Ay tunay naman mga kapatak, napakaganda at napakagagwapo ng ating mga kasamang vlogger din sa Batangas. At ito na nga, halos makompleto na nga tayo mga kapatak. Nandito na rin sina DJ Maha, sina Sir Logan, sina Kuya Jace, Motoclick, Aling Ligaya, ang Beachki TV, Bicolanong Batanggenyo ay naririnig na. Nakakalungkot nga lang at ang iba nating mga kasamang vlogger ay hindi naka-attend. Pero yan naman ay may sunod pa. Sigurado naman makukumpleto na sa sunod. At dito nga ay nag-opening remarks na ang ating Sir Boyet Melo at siya ay nagpapasalamat sa ating mga kasamang vlogger at tayo nagkasama-sama ngayong araw. Halos si Sir Boyet Melo talaga ang punong abala din at may pasimuno ng pagkakasama-sama namin yan. Isa totoo na lang mga kapatak, yan Sir Boyet Melo napakabait. Isa yan sa mga vlogger na kakilala ko na hindi madamot mag-share ng knowledge sa kasamang vlogger. At syempre kasama niya rin dito Sir Jigs TV yan. Isa din yan sa mga vlogger na mabait at lagi ko nakikita lalo na sa SM. At din siya ay nag-share ng kanyang mga vlogging experience at ng kanyang mga pinagdaanan. Din ay dumating na si Utoy's Family TV. At din ay mga kapatak ay isa-isa na nagsalita ang mga kasama nating vlogger. Sila ay nag-share ng kanilang mga experience. Sila ay nagkwento ng kanilang mga buhay bago sila naging vlogger. Nagbibigay sila ng mga tips kung paano mapaparami ang ating mga subscribers, ang ating mga followers. Sa tunay na lang mga kapatak ay nakakagalak at nakakatuwang mapasama din sa grupong are, kasi sa tunay na lang mga kapatak, din ay lahat ng kasama namin ay hindi madamot sa knowledge, sa experience na makatulong sa lahat ng mga vlogger. Tunay na laa sa pakikinig ko sa mga kapatak din sa mga kasama kong vlogger ay napakarami kong napulot na Aral at kaalaman. Ay sa tunay na lang mga kapatak, ay yung mga kasama kong vlogger din eh, lalo na rin mga sikat na sikat na, ay hindi rin naman nila madaling nakuha yung kanilang tagumpay din sa pagbablog. Talagang tsinaga, sinipagan at pinagpuyatan din talaga nila para nila makuha yung dami ng followers at subscribers mga kapatak. Ay sa tunay na lang mga kapatak, ang kagandahan din sa mga vlogger sa Batangas ay din ay talagang nagtutulungan at naghihilahan pataas. At din mga kapatak ay talaga ang mga vlogger ay kahit sikat na sikat na ay talagang hindi mga suplado at suplada. Kaya pag nakita nyo rin mga kapatak sa daan ay huwag kayong mahihiya magpa-picture sa kanila at sila talaga ay napakababait. Kaya kung kayo nakapollow at nakasubscribe sa kanila ay nako, hindi kayo nagkamali ng taong pinalo at sinubscribe mga kapatak. At din ay nagsalita din ng inyong lingkod mga kapatak ay din ay ako'y nagpapasalamat at ako'y napasama din eh dahil sa ngayon hindi man tayo sikat ay darating din ang panahon na sisikat din tayo at yun ay pagsisikapan at pagtatrabahuhan natin mga kapatak. Ay sa tunay na lang mga kapatak, lahat naman ng nasa taas ay nagsimula sa baba at pag wala kang tiyaga ay wala ka ding nilaga. Sa tunay na lang hindi lang yan na pinunta natin mga kapatak dahil din dito sa masasarap nilang pagkain at dito tayo nagsimula ng hainan ng masasarap na pagkain din sa 4K sa Taringa mga kasama natin din eh. At itong ating inorder rin chicken teriyaki. Sa tunay na lang mga kapatak ay plating palaang ay busog na busog ka na. At yan ang mga kasabay natin kumain mga kapatak ay iba't iba ang aming inorder pero sa tunay na lang mga kapatak lahat kami nasarapan at nag-enjoy sa pagkain din sa 4Ks. Sa tunay na lang mga kapatak, kung kay malapit din sa may Balagtas ay subukan mong pasyalan at keep kumain din sa 4Ks at talaga sulit na sulit ang iyong kain. Sa tunay na lang mga kapatak, masarap din ay pang pamilya, pang barkada o mga kaibigang matagal nang hindi nakita-kita ay din ay sa ganda ng ambience, sa babait ng crew, sa sarap ng mga pagkain ay tunay na sulit na sulit ka. Din nga mga kapatak, habang ako'y nakain, kausap ko din si Sir Emil at ako'y habang nakain din ay nag-enjoy kami at nagtatanong ako sa kanya kung ano yung mga tips na pwede kong mahingi sa kanya dahil kapareho ko, more on voice over din ang ginagawa niya. At yan, binigyan tayong sticker ni Sir Boy at Melo. At din ay kanya-kanyang hugot na ng camera dahil kanya-kanyang content na mga kapatak pagkatapos kumain. Di aray, nilapitan ko yung ating mga vlogger, ayan. At din ay kanya-kanyang content na. At tare, panoorin nyo are.
Group dance pa, group picture.
Din eh mga kapatak, dahil hindi naman tayo maalam mag-TikTok kagaya nila, hindi tayo nagpa-shoutout na lang sa mga kaibigan natin gustong magpa-shoutout sa mga idol nila. Ay sa totoo na lang mga kapatak, ay di na napakasaya ko ng sobra dahil ito ay first time ko na ma-meet and greet ang aking mga kasamang vlogger. Ay sa tunay na laang mga kapatak, napakasarap makausap, napakasarap makasama ng mga taong kapareho mo din mag-isip at kapareho mo rin ang goal sa buhay. Ay sa tunay na laang mga kapatak, ang pangyayaring ari sa akin ay isa sa hindi ko makakalimutan.
Sa aking buhay. At sana hindi lang ito at sana'y maulitan pa ang aming pagsasama-sama, mga kapatak. At syempre, ito'y dadalhin ko sa aking journey sa aking pagbablog. At syempre, gusto ko din magpasalamat din sa napakabait na owner ng Porky, si Sir Dindo Medina. Maraming maraming salamat, sir. Syempre, mga kapatak, pagkatapos namin mag-content, pagkatapos magkainan, ay di kami nagpaalam na sa isa't isa at mag-uuwi na. At yun nga, nagpapasalamat ako sa mga nakasama kong vlogger din sa Porky's Batangas at Sir Boyet Melo. Maraming maraming salamat sa iyo dahil ako'y na-invite mo din eh. At salamat sa aking mga nakasamang vlogger din eh. Kung yung mga nakasama ko ay makakilala ninyo, itag nyo sila at syempre i-follow and i-subscribe nyo sila sa kanilang mga social media. At yun, maraming maraming salamat sa inyo, mga kapatak. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa bidyong to. At syempre, huwag nyo kakalimutang bumisita din eh sa Porky's Balagtas. Dini nga pala may tinda silang labubo na pwede kayong mag-avail, mga kapatak. Dini lang yan sa may Balagtas, Batangas City, at tunay na napakasarap ng kanilang pagkain din eh. So yun lang, mga kapatak, maraming salamat sa pagsama sa akin. Ingat, salamat, boom!